Kwentong alaala ay tinatawag na kasaysayan na dapat pamaresan at tularan. Parents! Ricardo Javier Sevilla Senior! Aurora Gubat Sevilla! Children! Jessica Gubat Sevilla! Jurito Gubat Sevilla! Rosemary Gubat Sevilla! Jacqueline Gubat Sevilla! Jose Larry Sevilla! Jelodini Gubat Sevilla! Ricardo Gubat Sevilla Junior! Willy Gubat Sevilla! Jigger Gubat Sevilla! Jennie Gubat Sevilla! Jessery Gubat Sevilla! Kaming magkakapatid ay nagmamahalan, pero ngayon ay nagkakahiwalay na kami dahil may kanya-kanya na silang pamilya. Ganyan talaga ang buhay. Pag mga bata pa ay magkakasama sa isang mesa at nagkukulitan pa habang kumakain. Pero ngayon hindi na dahil magkalayo na ang isa't isa ng dahil sa tawag pamilya. Alaala na lang ang lahat, pero alaalang napakasaya. Kumakain ng nilagang kamote tapos ang ulam ay sinabawan na kamoteng dahon. Kamote ang kanin, kamote ang ulam. Kumakain ng nilagang saging at ang ulam ay ginamos na tinabal. Kung iisipin, napaksaya talaga ng buhay noon. Masayang umiigib sa napakalayong balon. Masaya kapag pagdating ni Papa at Mama galing ng syudad ay may dalang tinapay. Pero alaala na lang ang lahat, alaalang walang humpay na kasiyahan. Papa Ricardo Senior, ang palayaw ay Karding. Mama Aurora, ang palayaw ay Piskang. Jessica, ang palayaw ay Neneng. Jurito, ang palayaw ay Didong.
Rosemary ang palayaw ay Baridi! Jacqueline ang palayaw ay Basing! Jose Larry ang palayaw ay Toto Larry! Jelodine ang palayaw ay Odin! Ricardo Junior ang palayaw ay Buldoy! Willie ang palayaw ay Nonoy Willie! Jigger ang palayaw ay Nonoy Jigger! Jenny ang palayaw ay Inday! Jessery ang pinakagwapong bunso, ang palayaw ay Kano! Napakasaya talaga ng buhay noon! Pero alaala na lang ang lahat, kahit malayo kami sa isa't isa, ang mahalaga, nagmamahalan kami at masayang nagbobonding sa tuwing kami magkikita. Ulitin ko, ang legacy ni Carding at Piskang ay dapat nating isapuso at huwag kalimutan magpakailanman. Papa Cardo! Mama Auring! Tol Larry at Tol Willie, we love you and we miss you so much. Ooh.